Balitang pambansa, abay pinabulaanan po ng Pilipinas ang bintang ng China na dahil daw po sa nakasa- nakasadsad na barkong B R P Sierra Madre, kaya daw po nasisira ang mga coral reef sa Ayungin Shoal. Sa video, alam niyo, eh, patulan pa natin to, na inilabas po ng Chinese media, opo, na Global Times, lumalabas umano na malaki ang ibinaba ng kalidad ng yamang dagat sa Ayungin Shoal.
Diba? Ibang klase, no? Hmm.
Kanila po sinisisi ang B R P Sierra Madre. Opo, dahil daw sa mga pangyayaring ito. <clears throat> Ito ho naman ay tinabla ng Philippine Navy at ng National Security Council ang sinasabing akusasyon ng China. Anila, hindi Pilipinas ang naninira ng mga likas na yaman kundi Beijing. Tayo po'y maraming pati katibayan na dito.
Tama.
Sila nga ang nagtayo ng isla dyan eh.
Tama na naman.
Opo. At dito huwag tayong magpapaniwala dito. Opo, dito ho sa kanilang mga, mga propagandang ito, dahil klarong-klaro po naman ang China ang naninira ng karagatan sa West Philippine Sea.
Samantala, nakatakdang imbestigahan kung bakit nag-issue ng travel pass ang dating alkalde ng Bamban Tarlac na si Jose Antonio Feliciano para sa mga big boss ng Pogo noong kasagsagan ng pandemya. Natagpuan ang travel pass ng tinaguriang Pogo Big Boss na si Wang Zhiyang at ang kanyang driver sa vault na ni-raid sa isang villa sa Clark, Pampanga. Gamit sa business transaction ang nakasaad na travel pass na ini-issue noong twenty twenty-one. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, malaki ang posibilidad na sa panahong ito kumilos si Wang para sa konstruksyon ng Bamban Pogo Hub. Wala pa namang tugon dito ang dating alkalde ng Bamban Tarlac.
Hindi pa raw po pinag-uusapan ng gabinete ni Pangulong Marcos Junior ang ban sa Pogo sa kabila po ng kaliwat kanang panawagan na tuluyan ng ipahinto ang operasyon ng mga ito. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, naghahanda sila ngayon sakaling ipatupad ang gantong polisiya. Iniugnay nga ang Pogo sa iba't ibang mga illegal na aktibidad tulad ng human trafficking, money laundering, prostitusyon, kidnapping at torture. Sabi ho naman ng NEDA, maraming oportunidad para mapaganda ang ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng dekalidad ng mga trabaho imbis na trabaho sa pagsusugal. Hindi pa ho naglalabas ng kautusan si Pangulong Junior para i-ban ang mga Pogo.
Handang pirmahan ni Senate President Chiz Escudero ang arrest warrant laban kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Yan nga ay kung hindi pa rin sisipot si Guo sa pagdinig ng Senado mamaya. Ang giit ng Senate President, obligadong dumalo si Guo. Una nang sinabi ng kampo ni Guo na hindi makakadalo ang suspendidong alkalde dahil daw sa stress at sa trauma. Pero wala namang maibigay na medical certificate ang suspended mayor.
Nanawagan po naman ang kampo ni Apollo Quiboloy sa D I L G, si Pastor Apollo Quiboloy sa D I L G na ibunyag ang nasa likod ng pabuya sa gitna po ng paghahanap sa pastor na naharap nga sa patong-patong na kaso. Nauna pong inanunsyo ni Interior Secretary Benhur Abalos na mayroong sampung milyong piso naghihintay na pabuya sa sino mang makapagtuturo kung nasa saan itong si Quiboloy. Sa panayam po ng programang ito, sinabi po ni uh, Legal Counsel ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio na dapat daw ay isiwalat ng D I L G kung sinong pribadong individual ang nagbigay ng pabuya. Kung tutuusin araw ay dapat galing sa Intelligence Fund ang pabuya o may kalakip na memorandum mula sa pambansang pulisya.
Dapat transparent po tayo. Sino ba itong mga ito?
Opo, opo, opo.
So tingnan natin, anong motibo nila at parang uh, ang nangyayari po dyan ay nauuna itong kay Pastor Quiboloy over and above all other crimes na eh, may mas matindi pa naman.
Opo. Yan po ang tinig ni Attorney Ferdinand Topacio, isa sa mga legal counsel ni Pastor Apollo Quiboloy.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.